Whistle can be found at the left portion of the jacket and a signal light at the right.
Moy.
Tawanan naman. Bye-bye.
Sige na, bye Mimoy! Hi! <laughs>
Nagre-renovate na.
Oo. Eh, di ba nung nakaraan yun nandun?
Yung dating floating na ano,
Oo, wala nga. Eh, bumagyo, diba? Hi, Mima!
Hi! Picture, picture oh!
Hi, Mima! Moy! Hello!
Ah! Picture guys!
Ayaw niya dun, no?
Okay.
Hi daw! Oh, hi ka raw! Hi mo!
Hi, Ate Bel!
Hi! Hi ka raw kay ate oh. Hi, Primo! Hi mo si Primo! Hi! Ay, tingin ka camera, Primo. Hi, Primo! Yan tayo sa ano, taas. Yan po doon.
Oh, tara, palit.
Ang palit na, swimming.
Hello kayo. Hi! Hi na.
So, hi guys. Naglalakad kami ngayon papuntang Aqua Planet. Ay, hindi. Papuntang sasakyan ng Aqua Planet. Kasi, wala lang. Hi daw.
Morning po. Eh, ba't na makarga-karga pa yan?
Kayo na tayo, nandiyan ang sakyan.
Ay, mama, ano kayo sa Bukana?
Mukha na kayo.
Sino?
Kayong dalawa.
Kayong dalawa.
Bakit nasa Bukana kami?
Eh, una kayo bababa.
Parang una kang malalaglag.
Mamaya.
Ano?
Mamahalin!
Rolex.
Bakit? Ano gagawin?
May libre na
May libreng relo.
Ano yan na parang nasa ospital?
Thank you!
O, si Ate ko na na.
Oh, may regalo sila. Oy, Ben, magganto ka muna!
Ay, hindi ka makakapasok.
Bella, sige, hi!
Bawal, wala kang ano.
Ganto muna.
Ay, bawal po papasukin ng guard.
Ay, hulihin ka ng guard dyan. Sige! Sige!
Pati ba si Nemo?
Oo.
Oo, kasama yun.
Siyempre naman, paano papasok yun?
Di ba vloggers ka?
Hi guys! So welcome sa Camaya Coast.
Yes.
<laughs>
<laughs> For only 299.
Wala pa naman akong na ano eh. You know, ito yung pinakamataas nilang slide. Kala mo talaga yun, no? Wala nang nagsa-slide. Sarap yayain ni Kuya. Ano ba? Tada! Mga pang-kids!
Pambayan na ito. <laughs> Ayun na, ooh!
Hi, Mimay! Belle!
1, 2, 3, go! Ayun na!
<laughs> Ayan na. Belle! Bakit naman ganon?
Naliligaw ni Lola.
Ha? Uy!
Kawawa naman.
Isa pa? One more? Bilis na! <laughs> Ano, Mama Adela, masaya? <laughs> Hindi na makatay si Mama Adela. <laughs>
Pumasok pa ilog ko!
Ang bilis. Look at guys. Sarap. Okay. 1, 2, 3, go! Ano nangyari sa'yo? Go! Hey! Hi! Kunyari nag-slide. Ay, kita mo naman. Oh, play daw kayo, play! Play daw kayo.
Himay. May picture kayo. Hi, Belle! Hey! Oh, bilisan mo!
Play!
Bye!
Bye! <laughs> Ang bilis! What happened to slide? Uy, what happened to slide?
What happened daw sa slide?
Para kang ano, octopus na nagtatago sa taguan. What happened to slide?
What happened daw?
Nalunod ako. Nauna ako eh. Belle, come here.
Ayun na naman yung octopus. Oh, ay, nakasplit!
Nakasplit. Oh, pusang gala nag-split. <laughs> Ang galing mo ah.
What happened sa slide daw? Kwento mo kay kuya. Is it scary? Saan ka nag-slide?
Doon, mabilis.
Where's my baby shark?
Baby shark.
Where's baby shark? Ha?
Nag-dive.
Bakit? Nangyari?
Pag-ahon niya, putlang-putla yung bibig niya.
Hoy, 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 hoy! Saan galing yun?
Ma?
Saan galing yun, lamig?
Secret.
Ay, may ano pala, pony pala yung alikod ko.
Ha?
Ngayon ko lang na-realize may pony pala.
Tignan mo daw to, oh.
Picture na, guys! Mga kay daddy niya. So, guys, magsa-slide na naman kami. Michelle, sino ka partner niya?
Sa'yo ate.
<laughs> Puro tayo nasa isang bansa to eh.
Yes.
<laughs>
Kaya, si Daddy. Eh, si Daddy. Ayan na.
Oo, diba?
Ayun na, oh.
Ano nangyari? OA lang, OA lang talaga.
Eh, si Daddy, saka si Daddy.
OA lang talaga. OA lang talaga.
Para mabibitin kami, tapos dito nabitin din. Kaming dalawa.
Ang ingay nila.
Bakit ba lumiit? <laughs>
Baka tumaba ka sa tubig eh.
Dumami yung tubig na ininom. Hi, Mimo!
Mag-infinity pool pa tayo. Wala na tayo. Tayo, mag-picture muna tayo nakaganto.
Hi, guys!
Bye! Bye, Jenny!
Sunog ang mga person.
Sunog. Tayo, ganito tayo, tayo.
Doon na.
1, 2, 3! 1, 2, 3! Yan na! Woo!
Patahod na lang.
Ah, tubig ng mga kano-kano.
Dito.
Ma, inaapakan yan ba?
Kano.
Apakan mo, apakan mo.
Yung kabila.
Ano? Mineral naman.
Hi, Mimo!
Bye, Aqua Planet! Nag-enjoy si Mimo!
Samahan mo na, Daddy.
Sabihin mong oo para pumayag yung daddy mo.
Yes!
Yeah!
Sama mo si Lola mo.
Kaya mo yan.
Iiyak na baliw.
Uy, ayun nga, oh. Mas nakakatakot pa kay Green. Wala kang hinahawakan. Diyan may hinahawakan ka, oh.
Pag lumaki si Mimo, oh, uunahan ka.
Go, Shan! Wala, bumaba na sila.
Ano ba yan? Binaiyak niyo naman, oh. Umiyak na. Cancel, guys. Umiyak ang chinicheer.
Cancel!
Bakit naman? <laughs> Bakit? Bakit ka umatras? Ha? Kala ko di ka pinayagan eh. <laughs> Natakihin sa puso.
Ano nangyari?
Ano?
Bakit umiyak ka?
Sayang naman yung sigaw namin.
Bakit ka umiyak? Umiyak ka? Ha?
Nanginginig daw siya, te.
Nanginginig ka?
Hindi pala kaya ni Kuya Sean, no? Hindi. Si Bella na lang.
Hindi kaya.
Okay lang yan.
Okay lang yan kung hindi kaya. Next time, babalik tayo.
<laughs> Iyakan moment muna. <laughs> Ang tagal ng sasakyan, ah. Mag-swimming nga muna tayo.
Bakit ano ginawa mo, Tulare, at umiyak?
Pinapapwesto na siya. Eh, gusto niya doon sa likod. Eh, hindi pwede. Kasi kailangan mabigat
Hindi. Baliw mas...
Alam niyo na, pagka promo, walang shuttle.
300!
Kaysa 1,000, laging may shuttle.
Kuya, pangalawa kami. Ba't walang pila?
Nauna pa yun.
Parehas lang naman po kami ng oras eh.
Nauna pa yung mga nandun.
Ninyo dahil kami nauna kanina.
Nauna kami sa pila tapos kami
O kaya nga, ayusin ninyo.
Kaya nga, nauna nga kami doon.
Kanina pa yung pila eh.
Nauna yan, tas kasunod kami niyan.
Nauna pa sila. Kalalabas lang eh.
Dapat pinababa natin eh.
Yun doon, banda.
Pinoksong mo yun, walang magagawa.
Dito ang unang upo sila.
Itlog ay
Mama Gigi, labas mo na po yan.
Kaya kasama ko.
Bakit hindi sila sumakay na?
Hindi na ma, sabi namin senior lang.
Tuturo ko sa'yo pag nakita ko.
Ano ba ito, e-bike? Iba yung tunog eh, no?
Hmm.
Ang e-bike.
Hmm? Mag-beach na lang tayo. 30 minutes beach.
Saglit na lang yun.
3 ano pa naman eh, 3:30 pa naman ang ano, 1:30 pa lang.
Palawan na.
Ah, 1.
Kaya pala dito na.
Video okay pala yan, te. Moana, swimming! Uuwi na tayo! Swimming na na swimming!
Tara sa dagat!
Sakit sa paa. Ang init. Sino ba? Dumi yan eh.
Ano yan?
Hazard! Nalagyan ng gamot. Moy! Swimming na tayo!
Uy, Shan! Ang angat na niya.
Moy! Mimoy! Mi! Mami, enjoy na enjoy. Ay, may nagkakayak ha, no? Isa pa, malakas oh. Malakas. Moy!
Nawala na sila doon.
Takot.
Moy, come on!
Hi, Momoy! Hi!
Tumingin dito, hindi napapansin siguro.
Kaya nga, ang ganda, no? Mamaya. Hindi pa. Alam mo, mababaw lang.
Bye!
Hi, Moy! Bye-bye na kayo?
Bye! Mga negra.
Kaya naman to.